Gumagawa lang kayo ng dahilan para patahimikin kami!
Kuya, kuya, huwag kayong lumapit.
Hayaan niyo po kami! Ano, susugod na kayo?
Kuya, ate, ate!
Walang ganyan na, sir. Bastusan yan eh.
Huwag kayong lumapit! Protektahan natin ang ating sarili.
Okay, okay.
Ang uh, pinakikiusap lamang natin sa pambansang pulisya.
Sir, sir.
Kanilang uh,
Dito, dito, dito. Dali lang, dali lang. Hindi, ganito po, sir. Sir, akyat ka rito sa stage. Dito tayo mag-usap. Okay ba yan? Dito sa stage, dito tayo, sir.
mga kapatid, sandali, sandali.
Yan kasi, sir, problema sa inyo. Wala kaming leader dahil kinuha nyo. Ibalik nyo. Sino kakausapin nyo? Kami lahat. Volunteer lang kami. Mga sir, ang sinabi sa inyo, dapat non-partisan kayo. Pero na nangyayari sa inyo, ang inalis nyo, simpatya nyo, tingnan nyo mga mukha nyo. Nakadiretso lang kasi bawal kayong magsalita. Ano mangyayari sa inyo? Ano mangyayari pag nagsalita kayo?
Sir, sir, may tanong po ako. May tanong ako, sir. Sagutin mo to, walang maingay. Dito, dito po.
Di sir, ikaw pumunta dito.
Hindi kami pwede pumunta dyan.
May bakod dyan eh.
Baka dalhin nyo kami sa dahig.
May bakod ka eh. May bakod kayo eh.
Ang tanong lang po, de, kuya, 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 sandali.
Kayo dito para marinig ng lahat.
Kuya, sandali. May tanong lang ako. Sir, kung sakali po ba na ngayong gabi na to hanggang sa mga susunod na araw, hindi kami aalis dito, i-disperse niyo ba kami? Ano po sagot niyo, sir? Sir, wala nang batas! Gumagawa lang kayo ng dahilan para patahimikin kami!
Kaya mo sila. Sir, ganito lang, makinig kayo. Ma- mga Lodi Cake, makinig kayo. Maniwala kayo dyan. Hindi tayo magkasya sa kulungan. Wala ka sila mapakain sa kulungan ngayon nakakulong. Ang dami-dami. Eh, tinatakot-takot pa tayo sa... Siguraduhin ninyo na pag nakulong kami, kaya nyo kaming pakainin, paliguan, gamot, lahat ibigay ninyo yung dapat sa amin. Hindi yung puro lang kayo reklamo. Pero maraming kriminal doon na ang daming unjust. Focus kayo doon. Dito na tayo, dito na tayo. Focus tayo dito. Duterte! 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 Duterte!
Duterte! Sino ang nakamemorize ng kantang?
Kanina, naalala niyo ba yung kantang tinuro ko?
Yung... Sige nga, bigay ko yun.
Ulitin natin!